Paano ayusin yung tabinging rear fender ng Honda Click? Ano yung mga dahilan kung bakit natatabingi ito? At kung paano mag-D I Y sa pag-ayos nito. Bubuka. Sa mga nagtatanong po kung bakit natatabingi yung rear fender ng ating mga motor, ito po ay dahil tatlo lang po yung tornilyo sa kanyang ilalim. Kaya naman kapag nasasagi ito at natatamaan ay medyo nagagalaw po itong part na to. Di po tulad ng mga ibang motor na apat po yung bolts dito, dalawa dito, dalawa dito. Kaya naman na-assure natin na fix yung kanilang mga fender. Dito lang sa Honda Click medyo may kakulangan sila sa paggawa dito sa mga tornilyo. Kaya maraming mga Honda Click po yung medyo tabingi yung rear fender nila. Sa mga nakabili naman po ng motor na tabingi na agad yung kanilang mga rear fender, kumbaga kung bago pa yan tas tabingi agad, tinatawag po natin yung factory defect or error. Kumbaga, yung manufacturer na po yung may kasalanan kung bakit tabingi yun. Kumbaga, hindi po nila kinwality control or chinek na mabuti. Kaya naman, nung nailabas nila, medyo tabingi na po yung rear fender. Sakit na po talaga yan ng mga Honda Click, kaya naman marami tayong nakikita na medyo tabingi. So para malamang tabingi po yung rear fender natin, ito yung unang technique na tinuro ko na nun. Yung pagsipat sa logo, dapat diretso yung ating manibela. Tapos pag nasipat na natin, titignan natin yung part na to. So ano yung importansya ng pagsipat sa logo? May, meron kasi yung part na akala natin tabingi dahil sa paningin natin or mali lang yung point of view natin. Ngayon, para ma-assure natin na tabingi talaga yan, i-assure din natin na tama yung point of view natin para malaman talaga natin kung tabingi yung sa atin. Kasi baka naman okay naman pala yung atin, mali lang yung point of view natin, tas inayos natin, eh di lalong natabingi, di ba? So dito kay Red, ayan, masipat natin. Pantay yung logo, diretso siya dito. Dito kay Scarlett kasi, ayan, natatakpan yung logo, hindi ko masipat. Ngayon, titingnan ko na lang yung kabilaan. Dapat pantay space dito, pantay space dito. Ayan, ganyan siya. Ngayon, makikita nyo, medyo tabingi siya ng konti. Ngayon, yung fender, iusog natin yan. So, para i-D I Y, tanggalin lang natin yung dalawang tornilyo dito. Ayan, dalawa. Tapos, merong isa dito. Phillips lang naman yan. Natanggal na natin yung tatlong yon, pwede na natin matanggal to. So, sa pagtanggal nito, hilain lang natin pababa or tanggalin natin yung lock dito. So, hugutin natin paatras. Pag nahugot na natin paatras, ayun yung lock niya. Ayan, oh. Ibababa lang natin itong parang pakpak niya. Ayan, tapos matatanggal na natin siya. So after nun, dito sa ilalim may masisipat tayong tatlong tornilyo. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na tatlo lang yung tornilyo ni Click. Kaya naman medyo nagagalaw, nagagalaw ito pag natamaan. Sa iba kasi apat yan, kaya naman nakafix at saka hindi na magagalaw. So dito, para magalaw itong fender, simple lang naman yung gagawin natin. Luluwagan natin itong tatlong to. Kahit luwagan lang natin, para magalaw po natin itong part na to, then maipantay na natin. So gamit lang tayo ng ten millimeter na socket wrench. So yung akin, naluwagan ko na yan. Konting luwag lang. Ngayon, kung makikita nyo, punta tayo dito sa likod.
Magagalaw na natin yan. Ayun yung sinasabi ko sa inyo. Minsan pagdating sa inyo ng motor kapag bago pa, factory defect tawag doon or uh, factory error, manufacturer may kasalanan. Ayun o, konting galaw lang kasi, tabingi na agad sa gulong yan.
Minsan naman kapag nagbabiyahe tayo, naaalog yan pa konti-konti, kaya konti-konti tumatabingi din yan.
Ngayon, hanapin lang natin yung spot kung saan siya magpapantay. Halimbawa yan, medyo tignan natin, nagalaw na natin. Konti pa. Konting galaw pa, paka, pa kanan. Ayan, kung makikita nyo, diretso na yung tingin natin. Pantay na siya doon sa thread ng gulong, yung diretso. So yan, pagkatapos nun, hihigpitan na lang natin itong mga bolt na nandito. Mas okay na higpitan na natin siya ng mabuti para hindi na ulit magalaw. Tapos kung marami kayong time, pwede nyo linisin yung ilalim na yan. So pag okay na, syempre babalik lang natin to. Sa paglagay nito, unahin nyo yung dito, isaksak nyo dito sa likod. Kasi hindi maglalak yan. Ayan, unahin nyo yung dito. Tapos, i-lock nyo yung dito sa ilalim. Iangat nyo lang. Ayan, sa akin pag may time na lang, doon ko lilinisin dahil paggabi na. Tapos balik lang natin yung tatlong tornilyo. Isa, dalawa, tatlo. Tapos goods na. Ayan, okay, goods na. Pantay na. Kapung kamukha niya na si Red. Pantay din si Red. Ayan, oh. Ngayon may teorya na kaya din natatabingi yan is yung buong ating chassis dito, yung medyo tumatabingi. Or kundi naman itong part na ito ng baba. Dahil isa lang or monoshock lang yung Click, may part na kapag sobrang bigat yung uh, karga natin or lagi tayong kargado ng mga mabibigat na bagay, may chance din na medyo bumibigay or parang tumatabingi ng konti dahil yung pressure papunta lang dito sa baba. Kaya naman yun yung isa ring explanation kung bakit natatabingi yan. Monoshock si Honda Click natin. Ayun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Ayos ng tabinging rear fender ni Honda Click. Bye bye.